I love you.
I love you.
Love ko ninyo.
Uh, Lima.
Pila?
Hundred. Hundred.
Oh. <laughs> I love you.
I love you. Mama.
<laughs> Ayaw lang sa <laughs> mahulog mo. Tama na. Tignan mo yung kalabasa guys, oh. Squash ba yan? Ayan, oo. Ang laki-laki na. Umabot na talaga dyan sa baba. Tapos yung ito din dalawa lumaki na din. Hindi pa rin nila hinarvest. <laughs> Linghod pa man gud siya gud. Pero feeling ko ito, ano na siya. Okay na to siya kasi malaki na to. Yung ito naman, oh, linghod pa yan. Tapos yung dito din sa kabila din guys. Ito pwede na din to dahil nagdilaw na yung sa baba niya. Pwede na tong harvestin. Hmm. Kasi hindi pa hinarvestin na auntie. Asan pa yun ha? Nagtanim din naman, nagbumili yung biyanan kong babae ng ganito. Ang tinanim niya. Hindi nag, ano, hindi nagtubo baga. Tsaka yung pipino din na tinanim ng biyanan kong babae, hindi din. So guys, tingnan nyo, dumami, dum, dumami, mami, ah, nabubulol ako, sorry. Uh, medyo marami na yung ano, talbos ng kalabasa. So mamayang hapon, kukuha na naman tayo ulit dahil. Yung pipino ko, wala na, hindi na siya nag, hindi na ba siya nagbunga? Ganyan-ganyan lang yung mga bunga niya, maliliit na lang. Tapos na yung ano ng time bunga niya babaga. Ayan, udlot ng kalabasa. So kukunin natin yan mamaya. Hmm. Guys, yung udlot ng kalabasa, masarap siyang igisa mo lang talaga siya. Hmm. Hmm. Marami na namang dahon-dahon na nalalagdag dito. So ito, ginanyan ko talaga yan dyan para patayuin tong halaman na to, yung marigold. Pero hindi pa pwede dahil tangkay lang siya na mais, malambot siya dahil. Pero matigas naman siya, hindi siya, mm, hindi maguot yung ano niya ba. Dili guot ang iyang pagkalubong. Dili lalom baga. Kasi yung ito naman medyo okay naman siya. Ginagyan ko, tapos patatayo natin yung tatali ko. Hmm.
Tignan nyo yung kalabasa niya na ante, yung bulaklak. Pumunta din doon sa taas. Umabot na rin sa taas baga. Guys, tignan nyo to. Ipakita ko lang sa inyo ha. Alam nyo ba ito siya guys? Dati is isang dahon lang talaga to. Isang ganito lang talaga. Ipakita ko sa inyo. Baga isang ganito lang talaga yun siya guys ba? Ganyan. Pero lumago siya guys. Dumami siya. So tapos naman na din ako nakaluto. Naglalaba na lang talaga tayo. Hmm. Ito yung morning natin dito. ten. Ah, eleven na pala. eleven three ng morning. Hmm. Ang tahimik. Wala si na auntie. Ewan ko kung nasaan, saan napunta si na auntie. So guys, mamaya po ulit. Share ko lang sa inyo. Nilabas ko na to talaga kasi gusto kong gumawa ulit ng mga ganito. Na-miss ko. Yung mag-design-design, ganito. Ah, dati yung sa ano pa kami nasa bahay ng mga biyanan ko nakatira, eh, gumagawa ako ng mga ganito. Ito yung mga pinagkakaabalahan ko baga. Yan. Tapos ito. Pero wala tayong stick glue. Hmm. Okay pa talaga siya guys. Ilang taon na rin to sa akin. Okay pa siya. Hmm. Ayan. Ako din yung gumawa nito para kay Arin. Tapos si Arin yan na nagkulay-kulay. Ha. Dalawa tong ginawa. Eh, dalawa or tatlo. Tag-iisa ata sila. Oo. Arin, R J, Ayman. Ayan. Mm. Ito din yung mga kul-, ibang color paper. Ayan. Konti na lang din yung natira. Ito lang, ayan. Mm. Namiss ko talagang gumawa ng ganito, guys. Ayan, yung ginaganto ko siya. Tapos, ginaganyan ko siya sa style, baga ganyan. Ganyan. Tapos, dito. Tag, baga, tagdadalawa sila dito. Dikit mo yun ng dalawa, ganyan. Tapos, dito dalawa. Tapos, pa ganyan din dalawa. Baga, eight pieces yung makagamit mo. Tapos, dito sa pinaka na dulo, diyan, lalagyan mo siya ng bulaklak na ganito. Tapos, yung ito naman, minsan dinidesign ko double-double. Minsan ganyan pa yan. Double ko. Tapos, sa uh, gitna may bilog din na maliit. <laughs> Namiss kong gumawa ng ito talaga. Naglalaba muna ako dahil humupa na yung ulan. Buong gabing ulan dito, guys. Si Arin naman, nandyan si Arin.
Hmm. Si Arin, pinasampay ko sa kanya, dito niya <laughs> sinampay. Sabi ko doon lang sa loob isampay, wag dito sa labas kasi ulan. Ay, di ni Ayman, nilabhan ko na rin. Para handa na ba? Ayan. Hindi naman siya masisira guys. Pero yung sa dulo nito, yung sa baba nito, ewan ko kung napano to. Si Ayman, may color pa talaga oh. Hinawak-hawakan ni Arin. Nagkulay-kulay kasi siya kanina. Si Arin yung pinagkakaabalahan niya lang din yung magkulay-kulay, mag-drawing-drawing. Mahilig siyang mag-drawing din guys. Magsulat, nanonood siya sa cellphone baga. Ginagaya niya yung mga drawing, mga anime ba, mga ganun. Hmm. Ang tahimik ng kapaligiran dahil. So, kukunin ko tong hose dahil magbabanlaw na ako. Babanlawan ko yung nilabhan ko para masampay ko na rin kahit papano ay mahangin-hanginan. Dahil sa hangin at ulan kagabi, ayan tignan nyo. Nabali yung ano nila sa amin din. Yun doon din, yung punong yun din. Nabali din. Hangin at ulan kagabi talaga. Buti na lang kahit ganun eh, may kuryente kami. Hindi namatay yung kuryente. Hmm. Hi guys, ito yung ulam namin. Adobong sitaw na sinabawan ko ng kaunti. Ayan. Tapos, yung sa mga biyenan ko naman is, ayan, sitaw mix patatas. Dahil ayaw nilang kumain nito. Kaya nagluto talaga ako ng adobo para sa mga bata eh. Dahil marami naman tayong sitaw, kaya ayan. Nakapag ano din tayo ng adobong sitaw. So, mamaya po ulit. So, ayan na siya guys. Okay na to. Luto na to. So, yun guys. Tapos na akong maglaba. Ayan. Mm. Tapos dyan din. Tapos, guys, sapatos din ay manalabhan ko na din. Tapos guys, tignan niyo. Sinubukan ko lang kanina. Ayan. Natanggal pala talaga siya guys. Pero yun nga lang, kailangan mo talaga yung lakas talaga kasi kailangan mong idiin masyado yung pagbrush mo. So, huminto muna ako. Mapaklutan tayo sa dalawang kamay. Pag ganyan ko, dumulas yung kamay ko. Hmm. Hanggang dyan lang yun, pero dyan hindi pa nga masyadong tanggal eh. Wala akong nilagay na kahit na sabon or ano. Pero mas maganda siguro pag, pero mas mabilis siguro pag lagyan mo ng sabon ba or panglinis ng C R, mga ganun gani. Tapos, habang nililinis ko yan, pinaanuhan ko ng tubig. Nakaandar yung tubig ba? Kaya hinto ko na muna. Hmm. Sana magawa ko siya guys.
Matinju ay.
Ayan. Sana magawa ko siya hanggang doon sa dulo at hanggang dito sa may daan, dito lahat. Ayun, mamaya po ulit. Mamaya po ulit. Pahinga muna ako. Natapos ako sa aking gawain. Mag, uh, alauna na. Ano na dito? twelve thirty-four ng tanghali. So, ngayon lang ako natapos. So, kakain pa ako.
Nakalaba na ako, nakalinis na ako. Sabay-sabay na lang talaga lahat guys. Importante, um, mano tayo, may oras tayong ilalaan para sa pagpahinga natin baga. So mamaya po ulit guys. Bye bye po everyone. Please share, like, and subscribe to my YouTube channel po. And please don't skip the ads na rin ho. Thank you so much. Thank you for watching guys. Bye bye po everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye!